Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the New Filipino Time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa.
Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. Drive Max. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Zaldy Co, idinawit na rin ang presidential son na si Congressman Sandro Marcos sa usapin ng budget insertions. Sandro, tinawag naman na bagong DDS cabal si Zaldy Co. Mga kongresistang sina Arjo Atayde at Dean Asistio humarap sa ICI pero sa executive session. Military junta, hindi na momonitor sa loob ng militar. Attorney Harry Roque, itinangging nadampot na siya ng mga otoridad. At 2026 proposed fund ng PCO, sumalang na sa budget deliberation ng Senado.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw ng Martes, November 25, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Isiniwalat ni dating Congressman Zaldy Co na di umano'y mayroon ding sariling insertions ang presidential son na si House Majority Leader Sandro Marcos. Sa parte ng panibagong serye ng video ni Co, sinabi nitong may hiling ding umano na bilyong-bilyong pisong halaga na insertion si Congressman Sandro. Anya may kabuuan na 50.9 billion pesos insertions di umano ang House Majority Leader.
9.6 billion pesos noong 2023, 20.1 billion pesos noong 2024 at 21.1 billion naman para sa taong 2025. Sa hiwalay naman na Facebook post, inilabas din niya ang listahan ng mga di umano'y insertions ni Congressman Sandro sa 2025 General Appropriations Act o yung GAA.
Hindi lang po ang Pangulo ang may insertion sa budget. Pati po si Congressman Sandro Marcos, meron din pong pinapasok taon-taon. Lahat-lahat, ang kabuuan ay 50.938 billion pesos. At bawat taon po, sa tuwing dumarating ang BICAM budget process, lagi po may utos si Congressman Sandro na ipasok ang mga proyekto niya.
Samantala mga kabrigada, tahasan namang inakusahan ni House Majority Leader Sandro Marcos si dating Ako Bicol Representative Ko ng tangkang pagpapabagsak sa gobyerno upang maabswelto sa mga krimen. Sa isang statement, sinabi ni Marcos na si Ko ang tinaguriang newly crowned champion ng mga DDS na walang kredibilidad at ang layunin ay ilabas umano ang mga video upang pabagsakin ang kasalukuyang administrasyon.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, humarap naman sa executive session ng Independent Commission for Infrastructure sina Congressman Arjo Atayde at Dean Asistio na parehong iniuugnay sa anomalya sa flood control projects. Giit ng dalawang kongresista, pareho silang inosente. May report si Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Boluntaryong humarap sa Independent Commission for Infrastructure o ICI sina Quezon City 1st District Representative Arjo Atayde at Caloocan 3rd District Representative Dean Asistio na kapwa iniuugnay sa umano'y anomalya sa mga flood control projects. Noong September 8, humarap sa Senate Blue Ribbon Committee ang mag-asawang Curlee at Sarah Discaya. Binanggit ni Curlee ang pangalan ni Atayde at Asistio na kabilang umano sa mga kongresistang tumanggap ng kickback mula sa mga maanomalyang proyekto. Dahil dito, nagpasya ang dalawang kongresista na humarap sa investigasyon para linisin ang kanilang pangalan.
Wala po kami tinatago, hindi ako magtatago, hindi ako iiwas, hindi ako lilipad ng ibang bansa. I am here to thoroughly go through the investigation to fight for my innocence.
Ulit-ulit po natin i-deny na meron po tayong kinalaman sa implementation ng mga project sa ating district.
Closed door ang naging pagdinig ng dalawang kongresista. Ito sana magiging kauna-unahang hearing ng ICI na ibobroadcast ng live bilang bahagi ng kanilang pangakong transparency. Ngunit kapwa humiling sina Atayde at Asistio na ito ay isagawa sa executive session.
Ayon sa ICI, inaprubahan ang kanilang mga kahilingan matapos masuri na ito ay may sapat na batayan sa katotohanan at batas alinsunod sa ICI live streaming guidelines. Nauna nang sinabi ng komisyon na maaaring humiling ang sinumang iimbitahang personalidad ng executive session kung ang impormasyon nilang ibabahagi ay maaaring makaapekto sa pambansang seguridad o sa kanilang kaligtasan. Unang humarap sa komisyon si Atayde. Ayon sa kanya, ICI umano ang mismo nagtanong kung nais niya mag-executive session o hindi.
Before the guidelines of live streaming came out, they asked me po, because as I said, I volunteered, I think about 2 weeks ago when I wrote a letter, and they asked either live stream or not, and in respect to the commission, they asked naman po. And I
Humiling naman si Asistio ng executive session upang maiwasan ang trial by publicity at dahil maaaring may sensitibong impormasyong kinakailangang ibahagi sa komisyon na hindi pa dapat ilabas sa publiko.
Baka magkaroon po ng judgment by publicity at baka meron po tayo mga sensitibong masabi sa ICI na hindi muna kinakailangan lumabas sa publiko para ho hindi maka abala sa investigasyon natin.
Parehong nagsumite ng affidavit sa ICI ang dalawang kongresista. Humiling rin ng komisyon ng karagdagang dokumento mula sa kanila upang makatulong sa nagpapatuloy na investigasyon. Binigyan si Atayde ng hanggang December 2 habang si Asistio naman ay hanggang November 28 upang maisumite ang mga kinakailangan dokumento. Handa naman ang dalawang kongresista na muling bumalik sa ICI para sa patuloy na investigasyon sa umano'y maanomalyang flood control projects. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Destabilization agenda, hindi umano maiiwasang maisip kung hindi uuwi sa Pilipinas si Zaldy Co ayon yan sa ilang minority members dyan sa Kamara. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Hindi po pwede yung mga ganyan na mga video-video lang. So ilan pa kayang mga video na yung mga ilalabas nila? Yun po ang ating panawagan. Hindi tayo nakakasiguro ngayon. Ano ang pinaka, ano, what's the whole truth here? At sino-sino talaga ang involved? Gaano kataas ang iaabot o aabutin ng mga ebidensya?
Ito ang paninindigan ni Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima matapos ilabas ni dating Congressman Elizaldy Co ang panibagong video patungkol sa mga alegasyon nito sa budget insertions at kickback scheme sangkot si Pangulong Bongbong Marcos. Sa naturang video, idinawit na rin ni Co si Presidential Son at House Majority Leader Sandro Marcos kung saan nagsingit umano ito ng halos 51 billion pesos na halaga ng infrastructure projects mula taong 2023 hanggang 2025. Pero sabi ni De Lima, Kailangang dumaan sa tamang proseso ang sinumang may hawak ng ebidensya at katotohanan. Kailangan anyang ipresenta ni Co ang mga nalalaman sa tamang fora at mga otoridad, kaya muli siyang hinamon na umuwi na sa Pilipinas. Duda tuloy ng kongresista, may agenda ng destabilization o pagpapabagsak sa gobyerno na dapat ay bantayan ng taong bayan dahil labas na ito sa itinatakda ng konstitusyon.
Yung mga ganyan-ganyan lang, ano eh, kasi hindi natin maiwasan isipin na meron pang ibang agenda kung ganyan ang style ng pagpapalabas ng mga kanya, ng mga exposés, revelations, disclosures, whether these are the full truth or half truths, or may konting palabok, o kulang, partial, or complete truth. Hindi natin alam yan. Ang nagiging impression ng iba is part of an agenda. Yung mga destabilization. Na yun nga po dapat ang mga iwasan natin. Anything outside the constitutional framework, kailangan ay maging maingat tayo. Kasi may mga unintended consequences yan. Napaka-fragile pa po ng ating demokrasya.
Pero para sa Makabayan Bloc, hindi dapat isantabi ang mga alegasyon ni Co, lalo't ito raw ang unang beses na direkta nang idinawit si Pangulong Marcos sa korupsyon. Iginiit ni Deputy Minority Leader Antonio Tinio na dapat imbestigahan ang lahat at hindi dapat gamitin ang salitang destabilization para ilarawan ang mga paratang ng dating kongresista.
So first time po na merong susing tao, chair of the Appropriations Committee at the time, na nagsasabi na one-on-one, nakipag-meeting siya kay Presidente at yung Presidente nag-utos sa kanya. So I think yun ang pinakamahalaga rito. Lahat ng yan ay kailangang imbestigahan. Hindi katulad na nangyayari ngayon na dinidismiss at nababahala tayo ngayon na ginagamit na yung linyang destabilization, na yung mga statements daw ni Zaldy Co ay bahagi na ng destabilization plot, no?
Sa isang statement, tinawag ni Majority Leader Marcos si Co na newly crowned champion ng mga DDS na wala umanong kredibilidad at ang layunin lang ay pabagsakin ang gobyerno. May mga intel na umano na nagsasabing nakipagkasundo si Co sa mga makikinabang sakaling magkaroon ng pagpapalit ng liderato. Para kay Marcos, hindi maituturing na journalist at truth crusader si Co, kundi isang kriminal na umiiwas sa hustisya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji KAAMIÑO ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, muling iginiit ng Armed Forces of the Philippines na walang namomonitor na anumang military junta o pag-aaklas sa loob ng hanay ng militar. Ito'y sa gitna ng patuloy na pag-ugong ng umano'y panawagan ng ilang individual para sa isang civilian military junta dahil sa isyu ng katiwalian sa ilang proyekto ng pamahalaan. Narito ang report ni Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iginiit ng Armed Forces of the Philippines na walang namomonitor na military junta o pag-aaklas sa loob ng militar. Ayon kay AFP spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla, ilang ulit nang nilinaw ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. na walang kumikilos sa loob ng kanilang hanay. Giit niya, hindi kailanman susuporta ang militar sa anumang reset plot at mananatili itong tapat sa konstitusyon at sa mga prosesong itinatakda nito.
Our Armed Forces of the Philippines Chief of Staff has already clarified this multiple times that there is no such thing as a military junta within the Armed Forces of the Philippines. The AFP will never subscribe to any reset plot, and our Constitution has no cheat codes. No? So we will always go to the side of the Constitution, the constitutional processes that are in place.
Ang pahayag ay sa gitna ng pagsusulong ng civilian military junta ng ilang individual dahil sa mga nagaganap na katiwalian sa flood control project na magreresulta sa reset sa pamumuno sa pamahalaan. Sinabi pa ni Padilla na walang puwang sa AFP ang anumang extra constitutional shortcuts.
Sa Armed Forces of the Philippines po, wala pong puwang sa Republika ang extra constitutional shortcuts whatsoever. Hindi po ito parang isang video game, no, na pwede po nating i-restart. So I would go back to that premise na wala pong restart plot within the Armed Forces of the Philippines po.
Matatandaang mismong si Senator Panfilo Lacson na ang nagsabing may nag-alok sa kanyang sumama sa civilian military junta. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, pinabulaanan naman ni dating presidential spokesperson Harry Roque na naaresto na siya. Ito ay matapos sa mga bali-balitang nadampot na umano ito at kasalukuyang nasa Schiphol Airport sa Amsterdam, Netherlands. Sa pamamagitan naman ng isang post, ibinahagi ni Roque na hindi totoo ang usap-usapang ito. Nakaschedule pa nga raw ang kanyang lipad papuntang Vienna, Australia ngayong araw, November 25. Una nang napaulat na di umano ay naaresto si Roque at sinabing nakahold sa airport sa Amsterdam kasama pa ang ilang mga asylum seekers.
Paalalang kinansila na po ng Pasig Court ang pasaporte ni Roque.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, humarap naman ngayong araw ang Presidential Communications Office sa Senado para sa budget deliberation ng kanilang pondo. Sa naturang sesyon, itinanong ni Senador Robin Padilla sa PCO kung pagmamay-ari ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro ang boses ng isang babae sa isang audio record tungkol sa troll farm. Samantala, Senador Jinggoy Estrada, hinanap naman si Castro sa sesyon. Para sa kabuang detalye ng report live, si Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada siya sumalang na nga ngayong hapon sa budget deliberation ng Senado ang 2026 proposed funds ng Presidential Communications Office, kung saan si Senadora Loren Legarda nga ang nag-sponsor ng kanilang budget. Sinamantala naman din ng Senador Robin Padilla ang pagkakataong ito para kumpirmahin kung ang boses ba raw ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro ang maririnig sa audio recording na kanyang ipinresenta sa plenaryo. Ayon kay Padilla, sinasabi raw kasi na ang boses na maririnig sa record ay galing kay Castro at sa isang vlogger habang nag-uusap nga raw sila tungkol sa troll farm.
Ka na naman ng dagdag. Puro palpak naman yung mga vlogger mo.
Pasensya na, madam. Ginagawa naman po namin lahat yung mga script na fino-forward sa amin eh. Sinunod naman po namin.
Puro nga kayo palpak eh. Puro kayo hingi ng budget, wala naman nangyayari. Ilan ba hawak mo na class A?
Wala po akong hawak na class A. Puro class D lang po at 20 na troll.
Sino-sino yan?
Yung grupo po ni Madarahog, kasama sila Rosalinda at taga-Bukid.
Yan ba yung matandang mukhang gorilla na puro live ang pinagagawa?
Yes po, madam. Sila din po yung humingi ng dagdag sa budget nila weekly. Talagang kapos daw.
Hindi na kami magdadagdag. Puro na, naman walang kwentang ginagawa ng mga yan. At puro kayo kabobohan sa totoo lang. Puro kayo palpak.
Ang sakit naman magsalita, madam.
Masakit ba? O masakit na ang bulsa namin dito?
Eh, sa totoo lang, nag-aabono na nga ako sa sarili kong pera.
Wala akong
Dahil sa kahingi nito si Madarahog na ito.
Wala akong pakialam at problema mo yan. Napakabobo ng mga kinuha mo.
Hay, nagsasawa na rin po ako, madam. Ganito na lang. I resign. Starting today. And remind lang po kita, record din to pag-uusap natin.
Shit!
Imbis nga na magsabi ng mga pangalan ng taong posibleng nasa likod ng mga boses, iminungkahi ni Senate President Tito Sotto na ipa-verify na lang ito sa National Bureau of Investigation, bagay na sinangayunan naman nina Padilla at Legarda. Sa kabilang banda, hindi na nga nagsagawa pa ng interpellation o pagtatanong itong si Senator Jinggoy Estrada sa PCO, ngunit ginamit niya ang pagkakataong ito para tanungin naman kung nasaan si Castro.
I just want to know where is Attorney Claire Castro? Because she has a lot of fans here.
I am told she's in the media information. Ah, media literacy campaign. Ah, she runs that seminar, media literacy campaign seminar. Do you want the
No, not really, because by tradition, if you have this budget hearing, I think we require the presence of
Head of agency.
Head.
We require the head of agency.
Yes, but the head of agency is here, right? What is your name?
PCO Secretary Dave Gomez.
Secretary Dave Gomez.
Matapos nga nito, agad naman nagpaabot na suporta si Estrada sa pondo ng PCO. Mula rito sa Senado in the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, inaasahang lalabas na po ng Philippine Area of Responsibility o PAR ang Tropical Depression na Verbena sa Huwebes. Ayon po sa PAGASA, huling namataan nito sa layong 35 kilometers kanluran ng Cuyo, Palawan. Taglay nito ang lakas ng hangin aabot ng 55 kilometers per hour at bugsong aabot ng 70 kilometers per hour. Dahil dito, nakasailalim pa rin sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, southern portion ng Romblon at ang northern at central portions ng Palawan, kabilang na po ang Calamian, Cuyo at Cagayancillo Islands.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ng DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. At sa ating Brigada Christmas Countdown, 30 days na lang, Pasko na. Mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.